Grabe, naloko kami ng pinagkuhanan namin kay Batang Anino. Hindi niya kasi sinabi lahat sa amin. Ito nga pala si Batang Anino nung una. Sabi nga nung owner niya dati, siya daw ang pinakamabait sa kanila magkakapatid.
Sana.
Kaya naman paniwalang paniwala talaga kami.
Kit.
Pero alam niyo ba, si Batang Anino talaga yung namili sa amin. Yung hihingiin sana namin yung kulay brown.
Yung. Pero.
Pero ito nga si Batang Anino pala desisyon. Siya nga daw yung kunin namin kasi siya talaga yung nararapat.
Siya.
Kaya nga naloko kami kasi tignan niyo naman nung una, napakabait ni Batang Anino.
Kaya.
At hindi niya, napaka-cute niya talaga.
Ano? Ina.
Away pa nga siya ng mga kapatid niya dito.
Pero.
Pero si Batang Anino nga napakabait lang, walang kibo. At eto na nga, nagsisimula na nga si Batang Anino mangulit.
Kak.
Kakababa ko pa nga lang sa kanyang hinangat-ngat na kaagad yung pat. At eto nga, alas kwatro ng umaga nagigising na kaagad.
At. Gumit.
Gumising nga siya ng maaga para mang-away.
Mabait nga yun si Kuya Rocky. Hmm.
Diba? Kita-kita niyo kung gaano siya kamaldita.
Wala.
Wala pa nga isang araw sa amin nang-aaway na.
Na.
Naku, naloko talaga kami. At eto nga, no, medyo komportable na siya.
At. Siya.
Alam na alam niya na nga iurong yung kulungan niya. Kung saan niya nga gusto pumunta, na uurong niya.
Kung. O di.
Diba? Kahit saan pumunta si Kisses talagang hahabulin niya. Three days pa nga lang siya sa amin nito.
Three.
At ayun, habang patagal ng patagal, nakikita na talaga yung tunay niyang ugali.
O di.
Diba? Ang angas, nakadamit pa yan. At ito nga, sinubukan naming ilabas siya.
At.
Aba, tuwang-tuwa nga si Batang Anino kasi nakikipaglaro siya kay Ate Kisses niya. Kaya lang bigla nga umiyak dito si Ate Kisses niya kasi nakagat niya pala.
Kaya. O di.
Diba? Yung malaki pa talaga yung umiyak. At ayun, nagsisimula na talaga yung kakulitan niya.
Kapag.
Pag sinabi mo ngang no, mas lalo niya pang gagawin. Four months old na nga pala siya nito, pero tingnan niyo naman, napakaliit pa rin.
Four. Hang.
Hanggang ngayon nga na mag one year old na siya, talaga naman napakaliit.
At.
At ayan, grabe, napaka-cute ni Batang Anino dito, nanghihingi siya ng treat.
It.
Ito naman yung kakatapos niya lang magpa-vaccine. Tingnan niyo naman, baby pa lang talaga, takot na sa labas. At ngayon nga, ito na nga si Batang Anino, napakalaki na.
Et.
Ito na nga si Batang Anino na sinasabi ng dati niyang owner na mabait daw.
Ayan.
Ayan, mabait naman po to. Pag sinasabi kong no talaga, hindi niya nagagawin.
Mabait.
Mabait naman po talaga si Batang Anino pag nasa labas. Pero pag nasa loob ng bahay, ibang usapan na po yun.
Pero. Et.
Ito nga yung sabi ko no, tapos binalibag niya ba naman itong unan ko?
O di.
Diba? Napakabait.
At.
Ito nga yung dati niyang binabardagol, hanggang ngayon binabardagol pa din niya. Kawawa na lang talaga si Kisses, kamot ulo na lang sa kanya. Ikaw ba naman gisingin ng alas kwatro ng umaga? At ayun, tingnan niyo, ilang beses ko talaga siya nahuling hinangat-ngat tong unan ko.
At.
Trip na trip talaga niya. At habang patagal nga ng patagal si Batang Anino, sumasagot na.
Ay.
Dabi. Grabe, paano mo siya pagsasabihan kung ganyan? Eto nga yung minsan tuwang-tuwa talaga kami kasi may hawak siyang marker.
Nag.
Nagugulat talaga kami sa mga kinikilos niya. At ayun na medyo bata-bata pa nga siya, nakakulong siya.
At.
Pero ngayon, tingnan niyo naman, ayaw niya na talagang pumayag na nasa kulungan. At napakaselosa din ni Batang Anino na akala mo siya lang talaga yung anak.
At.
At ang gusto niya, siya lang talagang pinaka-cute.
Ay, ang cute ni Kisses. Ay, ala. <laughs> Ala, nagagalit siya.
O di ba nagsiselos siya? At ito naman yung nagising ako ng madaling araw.
At.
Sabi ko, bakit ang lamig? Yun pala, inagaw na yung kumot ko.
Yun.
At ayan, sabi ko nga, ikukulong na ulit siya.
At.
Kaya naman sinisira niya yung kulungan.
Na.
Naloko talaga kami ng malala kasi akala namin napakabait ni Batang Anino. Yun pala, napakakulit.
Yun.
Pero, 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 alam nyo ba? Si Batang Anino talaga yung pinaka-sweet sa kanila.
Si. May.
May kanya-kanya naman silang kasweetan. Pero si Batang Anino iba. Pag nakikita niya ako malungkot, lalapitan niya talaga ako.
Ba.
Para talaga siya Nagtatanong na bakit kaya malungkot ang mami ko.
Para.
Ga.
Ganon, ganon na ganon si Batang Anino.
Ang cute, diba?
Kahit naman napakakulit ni Batang Anino, okay na okay lang sa amin yun kaysa magkasakit siya. Sa pagkain, walang-wala talaga kaming problema.
Siya.
Kahit nga pagkain ng kapatid niya, kinakain niya. At hindi niyo, isa pa to, napaka-cute niya talaga kapag napapagalita.
At
Sa akin nga, hindi siya takot, pero sa daddy niya, takot na takot talaga siya.
sa siya.
Ayan, sobrang nakakatuwa lang talaga kasi napakalaki na ni Batang Anino, mag one year old na siya. Mag one year old pa nga lang siya, pero napakadami ng kalokohan.
Siya. Dati.
Dati nga gusto ko marami akong alaga.
Pero
Pero nung dumating sa buhay namin si Batang Anino, parang ayoko na. Pero syempre, joke lang yun.
pero kapag
Pag dumating na nga yung time na pwede na mag-asawa si Batang Anino, ikikip ko talaga yung baby niya.
niya kung
Feeling ko hindi ko talaga kaya ipamigay. Kung nagustuhan niyo nga tong video na to, huwag niyo kalimutan i-share. At syempre, mag-iwan din kayo ng like and a comment.
at
Meron ka bang dog na madaming buhol?
hal hindi
Hala ka, kakalbuhin na yan. Hindi, joke lang. Meron tayong product na pwede makapagpatanggal ng buhol.
et is
Ito nga yung K N D Detangling Spray. Spray mo lang yan sa may buhol tapos i-brush mo.
and
After ilang minutes, makukuha mo na nga yung buhol. Ito naman yung ginagamit ko sa tenga nila para hindi sila magka-ear mite.
first
First, naglagay muna ako nitong K N D ear powder sa tenga niya. Pag nilagay mo nga ng powder yung tenga niya, mabilis mo na lang mabubunot yung buhok niya sa tenga.
niya yan
Kasi yung dahilan kung bakit bumabaho yung mga tenga nila.
yes next
Nang dahil dyan sa may buhok na yan. Next naman, lalagyan ko siya nitong K N D Ear Cleaning Solution.
et
Ito naman yung makakapagpatanggal ng mabahong amoy sa tenga nila. Yung amoy nga pala nito, tumatagal siya ng five days.
yung as
In sobrang bango talaga pagkatapos yung silang linisan. Syempre, ito talaga nangungunang bumabaho sa kanila. Para sa mga gustong order, ilalagay ko to sa comment section or sa yellow basket. Grabe, nakapag-cash out na naman ako ng five thousand. Syempre, dito lang yung sinilalaro ko.
et at
Ito nga pala yung pilbot. Itong mines nga ang pinakapaborito kong laro.
i at ayata nag
Paalala lang, panlibangan nyo lang to. Bawal na bawal nga pala to sa mga bata. Ayan, tingnan nyo, magtataya tayo ng one hundred. Iwan nga pala ako ng five thousand dito para may panlaro pa ako. At ayun, mga B P, pindot ka lang ng mga apat.
o at
Syempre, iiwasan mo lang din yung bomba dito. At ayun, nanalo na naman nga ako.
at
Tignan nyo, naging five one na. At ito, dahil nga sinuswerte ako, gagawin ko siyang two hundred.
at
At ayun, pipindot lang ulit ako ng hanggang apat.
at sim
Mula nga kanina, isang beses pa lang ako nabobomba. Ayan, tignan nyo yung five thousand ko naging five two na.
pero
Syempre, dadagdagan pa natin yan. At ayan, syempre, hindi naman maiwasan na hindi talaga mabomba.
kaya naman mo mo
At kapag nabomba ka, doblehin mo yung taya mo. Panigurado, mababawi mo talaga yung natalo. Alala lang din, huwag kayo masyadong gigil tumaya.
kasi
Kasi matatalo talaga kayo kapag nanggigil kayo.
ay
Ayan, tignan nyo yung five thousand ko kanina, tumubo na siya, five three na.
at
Kapag nanalo nga kayo, cash out nyo ka. At ito, may share nga pala ako sa inyong technique.
at pip sa
Pindot kayo ng isa. Tapos yung sumunod naman, i-auto-select nyo, paulit-ulit lang.
o di kung.
Diba panalo na ako? Kung gusto nyo nga maglaro nito, pumunta kayo sa comment section. Ando doon yung link.